Meron rin nag-text sa akin, hinahamon ako, sana hindi manahimik. Please put on screen, pana, pa, sana hindi manahimik si Senadora. At huwag pagtakpan ang iba at huwag maging selective lang sa mga taong sumunod lang sa utos ng nakakataas. Isama niyo ang may-ari ng eroplano na yan dahil kasabwat din siya. Itodo niyo na, huwag half-cook. Andito po ang uh, picture nung eroplano, kung makita ninyo sa Laoag City, ginamit muli ng ating Pangulo thirty March twenty twenty-five dahil daw pumunta sa isang rally March twenty-eight. Andito po yung record, kaya alamin natin sana sa C A A P, uh, ano nga ito. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon uh, na ginamit ng Pangulo Bongbong itong uh, eroplanong to at uh, hinihiram nga ito ng iba't iba. Uh, nandito rin sa MindaNews, kung makikita po ninyo, yung uh, iba't ibang paggamit nito, nariyan din sa Davao, naglanding, naglanding din sa Tawi-Tawi po. At uh, ang nagbigay ng picture, Tactical Operations ng Sulu. At uh, andito rin yung Puerto Princesa, gamit din po sa Palawan. So, madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at uh, pinagtataka namin dahil napaka-stricto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane ang Air Force. Kaya't uh, eto nga, nagiging uh, himala kung bakit iba yung ginagamit at uh, bakit nagamit ulit pagkatapos sa uh, dinala si uh, Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa Laoag. Yes, uh, Senator Bato, please.
Salamat, Madam Chair. Uh, yung eroplano na yan, no, na, ma- malungkot ang history ng eroplano na yan dahil sa yung eroplano na yan siguro, it, it's being used by the presidents and the previous uh, presidents. Siguro yan yung eroplano na ginagamit ni Pangulong Duterte at baka ako, nakasakay rin ako niyan in one of our official uh, official uh, official uh, uh, duties, no, when we we, we when we flew with the president, baka nakasakay tayo diyan at yan ang ginagamit na eroplano sa pag-perform ng kanyang uh, official duties as President of the Philippines, at yan din ang eroplano na naghatid sa kanya sa kanyang uh, huling hantungan ng uh, I C C.
O, tayo, hindi ko na.
Uh, na, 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 na,
Masyado ka namang, masyado ka namang uh, sumusuko na. Huwag muna tayo sumuko, baka namang iuwi pa siya.
ah, baka sana yung eroplano na rin yan ang magsundo sa kanya kapag uh, siya ay uh, binigyan ng uh, uh, pinag, uh, pinag-bail ng uh, I C C, sana masundo na siya ng eroplano na yan. Madam Chair.
Maraming kababalaghan, sayang wala rito ang mga K A P at yung mga opisyal at uh, iba pang testigo na makakapagbigay ng linaw sa sambayanan tungkol sa eroplanong Mahiwaga. Ngayon meron rin tayo sanang tanong tungkol kay Arnie Teves, yun maliwanag. Talagang uh, nagkaroon ng red notice kay Congressman Arnie Teves. Kaya lang, ang Interpol eh, nagsasabi na hindi pa rin mahuli-huli. Ang sabi, nandun pa rin sa Timor-Leste, kahit ang Timor-Leste, eh, miyembro rin ng Interpol. So ang tanong, asan na si Arnie Teves? Pinarusahan ba ang uh, Timor-Leste? Ang alam ko, di ba hinatulan ng kanilang Court of Appeals na hindi po pwedeng ipadala sa Pilipinas? Eh, bakit ganon? Pwede palang hindian.
It is very clear, Mister President, uh, Madam Chair, na ang papel ng Interpol is purely uh, coordinative and uh, sharing of uh, information. So, kung ang Interpol magdala ng warrant dito, coming from I C C, napakadali lang sabihin ng P N P, "Sorry Interpol, I cannot cooperate with you because we do not recognize the jurisdiction of I C C at yung warrant na dala-dala ninyo, na ang basis sa inyong red notice or yung diffusion notice na yan, ay yung warrant ng Interpol, hindi na namin yung na-recognize. So, bakit kailangan namin, uh, namin sundin? So, sorry Interpol," pwede naman gano'n eh. Eh tayo, ang ginawa natin, ginawa pa natin excuse ang Interpol para ibiyahe si Pangulong Duterte doon sa The Hague.
Hindi ba yung Interpol, hindi naman pinu- pinaparusahan ang uh, Timor-Leste kahit hindi sila sumusunod doon sa...
Wala, walang pagkaparusahan niya dahil Interpol exists for its members. Ang membro niya ng mga police organizations all over the world, nagbabayad niya ng annual uh, annual pay doon sa annual fee sa Interpol para mabuhay yung operation ng Interpol. So, kung aalis ang Timor-Leste as member of Interpol, malaking kawalan niya sa kanila. O kung aalis ang Philippine National Police, malaking kawalan sa Interpol yan.
Eh wala naman palang parusa. Bakit uh, Atat na atat tayo na ipadala si uh, Presidente Duterte sa The Hague. Diffusion lang yon, wala naman palang uh, obligasyon.
Ang nakikita natin, Madam Chair, it is more than the Interpol, more than the I C C, this government really is the most interested party na maibiyahe si Pangulong Duterte doon sa The Hague. Yun talaga ang klarong lumalabas, Madam Chair.
Ko talaga naman. Eto pa yung mga O F W natin, tumawag sa lahat ng sulok ng uh, daigdig. At uh, nalulungkot ako, wala sina Arnell Ignacio ng uh, ating uh, O W A, wala rin dito si Hans Cacdac, ang sekretary ng uh, Migrants. Eh, sana tatanungin ko kung uh, ano yung procedure kapag yung O F W pinagdududahan na may krimen sa abroad, paano tini-turn over sa foreign jurisdiction? Ano yung safeguards? Paano natin pagtatanggol yung mga Pilipino na nahahatulan ng krimen o pinagdududahan o naaaresto? At uh, alam din natin na marami na rin, ilan na rin ang O F W, mga Pilipino, na uh, naaresto sa abroad. At tayo, ginagawa natin ang lahat para maibalik. Kahit convicted na yan, kriminal na yan, nagsiserve na ng sentence, talagang ginagawa natin ang lahat para maiuwi. Eh, kaya nga, tinatanong ko, nakauwi na lang tayo ng marami, di ba? Eh, bakit natin na uh, ine-export ang ating dating uh, Pangulo? Yun nga yung mga nahahatulan sa ibang bansa, inuuwi natin pilit kasi ang Pilipino may karapatan manatili sa Pilipinas. Di po ba? Eh ngayon, natatakot na yung mga O F W natin, nandun sila, eh wala naman magtatanggol sa kanila. Kung mismo sa sarili mong bansa, pwede kang tangayin ng sino man. Abay, anong uh, kasiguraduhan na safe sila sa ibang bansa? Hindi ko masagot at nahihiya na nga ako sa ating mga O F W. Hindi ko maintindihan kung ano masasabi sa kanila dahil na nagagalit nga, eh, ba't daw ganun ang nangyari? Pero magko-closing na lang po ako, palibasa wala tayong sagot sa araw na ito. Walang dumalo sa ating pagdinig, hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag ay nagtatago sa dilim? Paano natin mapapanagot ang mga ayaw sumagot? Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabpina na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ang lahat ito ng ating Senate President Chiz Escudero. Kailangan pirmahan ang lahat ito pagkat absent silang lahat ngayon. Upang kanyang pirmahan, patunayan na ang Senado ay malaya at matapang na naninindigan para sa mamamayan. Sambayanang Pilipino ang masusunod. Tayong mga lingkod bayan mula barangay hanggang Malacanang ay pawang tagapagsilbi lamang.
Tagapakinig na sa daing, tagasagot sa mga tanong. Kung kaya ng isang matanda na may sakit na harapin ang walang respetong pag-aaresto, bakit ang mga duwag na ito ay wala sa ating harapan? Nako, magalit na kayo sa akin, pero hindi ba kaduwagan ang hindi sumagot? Sadyang naging duwag na nga ba ang mga Pilipino? Hindi ako papayag. Hindi rin papayag si Senator Bato. Hindi ako aatras tulad nila. Ipakita ko na ang Senado ay ang huling balwarte ng katapangan ng katotohanan. Kung ang sigaw ng sambayanan sa I C C para kay P R R D ay bring him home, ang sigaw ko sa Executive Secretary Bersamin para pinapa, na sa mga pinoprotektahan niya, bring them here, here to the Senate, now. Yun lang po. Maraming salamat. With that, I suspend this hearing. Thank you po.